Naku, eto na nga.
Mhm.
Pinagluluksa nga ng Chinese online community ang pagkawala ng sikat na gamer and streamer na si Fat Cat. Ngayon, ang tanong natin, naniniwala ka ba na mas maraming nakakaalala sa'yo pag wala ka na? 'Di ba?
As in gano'n.
Oo, hanggang ngayon kasi trending pa rin yan, kuya, 'di ba?
Oo, sa sa TikTok, sa mga
Oo.
Yes, oo.
reels talagang trending pa rin si ano, Fat Cat, 'di ba?
Fat Cat.
Actually nakilala ko nga siya dahil sa mga trending na mga videos na ano, eh.
Yes, oo.
Mm.
Nakakaiyak 'no, nakakakilabot ng balahibo talaga yung dami ng taong nakiramay sa kanya, 'di ba?
O Oo, tsaka yung kanta Friendship, yung background music.
Na na na, na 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 na,
Mm.
Oh, bunot na tayo.
okey.
Okey, bunot-bunot at siyempre nandito ang ating ano, 'di ba?
Oo nga, nakakapanibago, ah.
Yes, na-miss ko ang Marisol Academy.
<laughs> Oo.
Oo, 'di ba?
Eto na nga, ang tanong natin again ha, naniniwala ka ba na mas maraming nakakaalala sa'yo 'pag wala ka na?
Yeah.
Ay! Tahimik ako today.
No.
<laughs>
Ako, yes.
Oh, ako mauna, ikaw na?
Oh, ikaw na muna, no.
Naniniwala ka ba na mas maraming nakaalala sa'yo 'pag wala ka na? No, kasi depende yan sa ano friendship, eh, sa nagagawa mong kabutihan sa mundo. 'Di ba sabi nga nila 'pag nagtatanim ka ng kabutihan, mas maraming nagmamahal sa'yo, 'di ba?
Mm.
Hindi naman kailangang mawala ka pa sa mundo para makita nila yung importansya mo sa buhay, yun.
'Yon. Ako naman, yes.
Oo, gano'n.
Ewan ko ba 'no, bakit kapag ano may namatay sa atin 'no, laging doon naalala yung mga kabutihang ginawa mo, doon maraming nagsasabi na, "Ay, ah, nung nabubuhay siya, ang bait-bait niya, ganyan, ganyan, ganyan."
Hmm.
Parang laging palaging gano'n.
Baka natataon lang.
Mm.
Baka kumbaga, ay iba pa rin kasi yung buhay ka na ano, 'di ba, na 'pag talaga namang may nagagawa kang mabuti kung kung very positive ka sa buhay at may mga tao talaga na ano, tutulong at tutulong sa'yo at talaga namang ma-appreciate kung anong ginagawa mo.
Hmm. At saka ako nakikita ko kasi kapag gano'n, ang daming lalo na kapag ano na, ah, yung i i ano anong tawag doon sa hindi, oo yun, isa pa yun.
Eulogy. Ano? Oo.
Tsaka yung ililibing yung ililibing na rin siya 'no, 'di ba ang dami mo talagang makikitang nakikipag, ah, lamay, nakikipagsimpintsa, nakikipaglibing.
Yu yung hindi na naririnig? Oh.
Ba't gano'n kaya 'no?
Gano'n. Pero 'di ba base sa mga reels nga na nababasa natin, parang mas marami yata yung nagmahal kay Fat Cat nung ano, nung nawala parang gano'n.
Hmm. Oh.
Ano masasabi mo diyan ano?
Oo, Mildred, ikaw?
Oh, 'di ba nasa maybe ako.
Oo.
Oo.
May point ka naman, may point din siya. Kay Kuya Roldan ang point niya is kapag kakaiba talaga may legacy kang iniwan.
Oo. Hmm.
Mhm.
Talagang hindi ka makakalimutan ng tao kahit patay ka na.
Oh.
Hindi, yung parang kahit 'pag nabubuhay ka 'pag may ma mabuti kang ginagawa, na-appreciate ka ng tao, "Ay mabait pala siya, ay okey pala siya, ay may nagagawa pala sa buhay."
Oo, parang gano'n. Mm.
Parang gano'n pino-point ko.
Oo, tapos 'pag namatay din naman, sinasabi din yun, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Oo.
Pero sa totoong buhay, uma-agree din naman ako kay ano,
Oh. Hmm.
Oh.
bakit 'pag wala ka na, dagsa ang nakikiramay sa'yo, samantalang nung buhay ka pa may mga personal din akong mga kakilala na samantalang nung buhay siya, humihingi siya ng tulong, walang pumapansin sa kanya, nung nawala Na siya, saka na parang naging mabait sa kanya ang mga nakikiramay.
Oo. Yes. Mm.
May gano'n, eh, nangyayari talaga
Gano'n.
Oo, may gano'n talaga.
siya. Naku, nung buhay naman 'yan, ganyan-ganyan, marami
Oo.
Pero ka Pero kay Fat Cat kasi, mawala tayo sa debate, parang ano,
naman sinasabi sa kanya. Mm.
Hmm.
eh, 'di ba, yung time ng kailangan niya ng may makakausap, ng karamay, parang mas minabuti niyang wakasan ang buhay niya kaysa ano, 'di ba kung isa man lang o sampu man lang dun sa mga nakiramay sa kanya, nakipaglibing sa kanya, eh, nakausap niya, siguro hindi mangyayari sa kanya yung ano, pagkitil niya sa sarili niyang buhay.
Mm. Mm. Ah, maybe maybe hindi rin naman natin masyadong alam one hundred percent kung ano talaga yung pinagdaanan niya, 'di ba?
Yung yun. Saka sa mga reels lang, oo, sa mga video
Oo.
Kung anong mental ano, condition niya o disorder, kung ano man napagdaanan niya.
lang tayo. Oo.
Kasi baka rin hindi siya nag-share, eh, baka hindi rin alam ng mga friends niya, hindi natin alam din talaga one hundred percent, 'di ba?
Correct, mm.
So, ano, nakakahinayang din talaga yung pagkawala ni Fat Cat, 'di ba?
Mm.
Pero ang importante napatunayan niya na marami talagang nagmamahal sa kanya.
Nagmamahal sa kanya, oo, nung nawala siya,
Kasi yung simpatya nakuha niya, eh. Nung
Mm.
oo.
nawala siya yung simpatya parang nakuha niya sa tao, eh. Parang marami ang nahabag sa kanya, eh.
Mm. Oh, maraming umiyak nung na
Correct, oo.
Maraming umiyak, parang gano'n.
oo.
Pero siguro parang isang lesson din ang inano ni ano, ni Fat Cat Friendship na parang ano, eh, dapat kung may mga dinadala tayong problema, hangga't maaari ilabas natin sa mga taong mapagkakatiwalaan natin.
Fat Cat. Correct.
Huwag nating kimkimin kasi nga
Yesterday.
Sarilinin.
Oo.
oo, kasi makakagaan yun sa kalooban natin para ano, eh, maramdaman natin na pwede pa tayong mabuhay sa mundo, parang gano'n.
Mm. And we don't we don't want to judge him, 'di ba? Sa iba ring mga tao na parang mahalin muna natin yung sarili natin, 'di ba?
Oo. Oo.
Yeah.
Bago ang iba kasi namatay siya just because of, ah, his ex-girlfriend, 'di ba?
Oo.
Mm.
Nasaktan siya ng sobra.
Oo.
Siguro kung mas matimbang ang pagmamahal mo sa sarili mo, hindi mo yun hahayaang mangyari sa'yo. Pero sabi ko nga, hindi natin siya hinuhusgahan.
Pero dun pumapasok friendship na 'pag na-inlove ka, huwag mong
Yes.
Mm.
ibuhos na hundred percent ang pagmamahal mo.
Correct.
Yes, magtira ka sa
Mag-i
Oo.
sarili mo.
sarili mo. Pinakaimportante yun kasi 'pag dumating yung hindi mo inasahan na ayaw mo rin na mangyari pero nangyari, yung kaya mong bumangon kasi hindi mo binigay lahat, parang gano'n.
Mm. Yes, oo.
Correct, lagi mo lang iisipin yung kanta ni Justin Bieber, "Love yourself, okey?"
Gan
Mm.
Gano'n.